Ayan po si Ate Nels, excited sa kanyang...
Salinan ko na muna, honey.
Oo.
Mamaya na dikitan.
Excited sa kanyang bagong bote.
Talaga namang ang kulay niya ay parang tubig.
Oo.
Napakalinaw. Ito po ay organic na lambanog ni Bossing.
Ano, sila na magbabad. Oo.
Gawa sa nipa o sasa. Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali mamaya po ay papunta dito si na White at dadalahin po yung mga bote na pagsasalinan po ni Bossing ng kanya pong lambanog. Ayan, at bali magpapakain lang po si Bossing ng mga alaga po niya dito sa fish pond at kami po ay uuwi muna sa bahay. Mamaya na lang po ulit kami pabalik. Ayan po, at bali pabalik na ulit kami sa fish pond. Ay, kami po hinarang muna dito ni Ojik ah. At meron daw pong similya. Ay, amin na pong kinuha at nang si Bossing ay hindi na pabalik-balik. Ayan po, at nandito na kami sa fish pond. At nandito si na White, si na Janet. Nung pong kami nasa bahay ay sila'y dumating na pala.
Hindi ka muna mamulot ng pilaway kung gagamitin mo.
May pilaway pa bagang nalalaglag, Bossing? Parang madalang na ngayon. Nanlaglag na nung nagbagyo.
Kapag-grass cutter pati ako.
Pipitas kaya ako ng talong. Oo nga. Makapag-grass cutter ka ta at uha ah. Talaga namang ilang piraso lang ang aking pipitasin at ilalahok ko lang po sa sinigang. Pumitas lang po ako ng ilalahok ko sa sinigang. Yung ibang talong ay papapitas ko na lang sa kanila mamaya. Ayan guys, at naguhulog na po si Bossing ng similya. Ayan po, at nandito na nga sila. Ang mga bata, si Andres, hi! Nagkape na kayo?
Oo.
Meron ditong dalawang alimango. Ay, sasahugan ko ng bangos. At saka may gulay po tayo. Magsisigang tayo.
Oo. Ba, matabo. Ay, mamimingwit muna kami.
Oo. Sila po ay mamimingwit ng bangus doon sa dulo. At doon po ay medyo malalaki.
Hindi na po ako sumama sa kanila at ako po'y nagsasaing. Saka medyo malayo po ay mainit. Dito na lang muna po ako sa kubo. Ayan, nakabakasyon po si Andres.
Hanggang panood lang si Andres.
<laughs> Maginhawa dito, Andres.
Ay, alas ka riyan.
Ayan po ang mga bata.
Ah, alas ka riyan.
Ah.
Baka nahihirap. Papalis mo, pwede ka naman dito ah.
Naglilimas po ng bangka. Sila po ay naglalangoy na.
Ipad mo na po yan.
Sobrang enjoy sa paglalangoy ang mga bata. Yan naman pong sila ay marurunong maglangoy.
Dito ako mag...
Saka hindi naman sila nalayo. Dito lang po sila sa malapit.
Aray ko ha. <laughs>
Malalim pa ang tubig, han eh.
Opo.
Takadin mo nga ba, Tutoy?
Di ko po kaya.
Hindi mo kaya, malalim han eh. Gawa po ng kapag ka, ano ah, yung low tide, ay ito'y kitang kita itong hagdan hanggang ibaba.
Ako to'y akyat na.
Wag lang kayo lalayuhan eh, dito lang kayo sa malapit.
Uy, dumawag ka na. Di ako kumapit. Malayo pa ito. Matagal pa ito.
Kita. Kita.
O, diba?
Alam ng papa na kayo pupunta rito.
Ba?
Alam ng papa.
Oh, sinat ko po.
Hmm. Si Baron po ay lagi naman nilang nakakausap. Kahit si Baron ay nasa ibang bansa.
Akala ko ya, akyat ka dito. Akyat ka na. Dito ah, saan pa?
Laging ka-video call ni Batutoy.
Aw. Oo, akyat. Dito ah, hindi di yun.
Sarap pong maglangoy.
Yung binti mo. Uy, nalalagyan na ata. Sabi ako, susunod na gusto ninyo ma...
Yan po, nagluto po tayo ng saging. At ito po ay luto na, aahonin ko na. Para makapagluto naman po ako ng sinigang.
Ay, malaking hipon. <laughs> Dali mo dito kay Ate Nel.
Akin at isasama natin sa ating isisigang.
Oo, yan.
May sugpo daw po doong isa.
Oo, nakahuli ang aming malaking hipon. <laughs> Nakakulong.
O, Batutoy, dalahin mo sa ano, doon ah, sa tabing ilog.
Laki.
O, mag-ano muna kayo saging habang mainit pa.
Oh, laging saging.
At ako'y, ako muna yung magsisigang.
Okay, gusto mo ng saging?
Wow, lakihan eh. Ay, ay, ito'y kay Andres. <laughs>
Dito ng saging.
Isang tabo laang. Ayan po, si Baron to ay nagpapatabo po ako ng tubig at huhugasan po natin itong alimango na pansigang. Ayan.
Hindi mo ba alam?
Oh, mga bata, kuha pa kayo dito ang saging.
Ay, pahinga, ini isa, ini.
Saging!
Kala ko yung mataas lang ay.
Next time, hindi ko na imemes.
Ha?
Lahat, lahat na lang ang mataas.
Ah.
Maalat na yung saging ko, gawa ninyo.
Parang paglabas ay pinya pa rin.
<laughs> Maalat na yung saging mo. Oo, basta tatalon-talon na yun, may maalat na.
Pwede pagbabawal ay sarap ay.
Oh.
Akin lalawin na. Maalat na yung akin.
Ayan po yung nahuli nila. Isang bangos, isang tilapia. Ah.
Ibusin lahat ng kahuli na yan.
Ah. Ilalahok din po namin yan sa sinigang. Yan, at kuluan na po itong alimango. Lalagyan po natin ng asim na kamyas. Yan po, at ilagay na rin natin itong mga isda. Lagyan na rin po natin ng talong. Si Bossing po yung nagtitilad-tilad na yung isda na ipapakain po sa alimango. Yan na nga po yung buraw na kinuha po namin sa palengke. Ang pakain po namin ay ganayan, mga isda, hasang.
Hasa.
Araw-araw po si Bossing ay kumukuha sa palengke. Yan naman po itatapon lang nila. Kaya binibigay na rin po kay Bossing. May nag-comment Bossing sa akin na kaya daw pala mataba ang alimango. Ay yung bayaw niya yata yun na nasa fish pan din. Ay mga patay na aso daw doon itinatapon. Ay kami po hindi nagtatapon dito ng ganayon. Hindi po kami nagpapakain ng patay na hayop. Isda at hasang po ang pakain namin. Papakain ka na ganoon tapos kakainin naman natin, honey. Parang hindi ko makakain pag ganayon. <laughs> Ayan po at ipinapakain na ni Bossing sa alimango. Nihahagis na po niya yung mga isda na kanya pong pinutol-putol. Yan po at kuluan na itong ating sinigang. Luto na rin po yung talong at isda. Kaya na po sila. Mabilis laang.
Tita Ina, hindi pa po kami napunta sa dulo eh.
Ah, marami na.
Marami na. Aba. Address ko, ko.
Mabigyan mo na kay Andres.
Hindi ko ganito. Okay po na.
Oh, Andres, oh. Tanggalan mo lang ng ano, ng...
Matinikan eh.
Ito matinik.
Sobrang sakit.
Saan kayo nakakuha?
Doon po ah.
Ay, marami na agad.
Doon po sa may papali ko, doon kami lumusong. Si Tito.
Dito ninyo, ah, nang hindi mainitan. Wow, ito po ang bato karit na sinasabi. Yan, ganyan po ang itsura.
Ano, napuno yan, bagungon.
Oo.
Yan naman ang bagungon.
<laughs> Ang bagongan.
Saglit lang kayo eh. Oh.
Abay, oo.
Oh, ito po ang bagungon.
Diyan kayo maglangoy, tayo kakain na daw.
Sabi, mami. Abag ba lang muna at paputik?
Ayan po, at binuhat na ni Bossing ang ating sinigang.
Oh, baka hindi sinigang.
Oo.
At bakit?
Ginanga.
<laughs> Kakaunti na sabaw.
Aba, hindi naman masarap kapag kalunod sa sabaw. Hahayin na po tayo.
Ito ba kaya pakinaw ako ay Mila rin?
Kunin natin yung short.
Oo.
Oo, ay talaga namang.
Oo.
Oo, ay laki ng ipon.
Oh.
<laughs> Isa nga eh.
<laughs> Parang iyo kay Andres.
Uh,
<laughs>
Okay, sipit.
Oo. Tsaka may alimango naman.
Ako.
Oh, Andres, for you.
Boss, sipit ako.
Oh, thank you so
Okay, sipit.
Sa ating baby.
much. Saka sa baby number two, Daddy.
yan, dalawa.
Wow!
Thank you po.
Wow, Andres!
Oh, sarap.
Oo.
Thank you so much.
Meron pa naman, oh.
Okay, sipit ko.
Ito yung nahuli na ni Bossing ay sadyang itinabi yung inahon mo kanina.
Ba, akin yung sipit. Oo na.
Ah.
Oh, madaming sipit.
At alam na si Andres daw ay pupunta dito.
Ba, akin yung sipit. Akin yung sipit.
Oo.
Wow, thank you, Ninong, sabi mo.
Amen. Thank you po.
Abo, masaya.
<laughs>
O, kain na na. O, pray muna pala, pray.
Oh, pray muna tayo.
Doon ka doon sa kalapit.
Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito, sa aming banding. Patuloy mo nga pong pagpalain ang mga pagkain nasa aming harapan, maging kalakasan ng aming katawan at pagalingin mo, Panginoon, sa kung anumang sakit na aming nararamdaman. And patuloy mo nga po kami ingatan at samahan sa buong maghapon na ito kasama ang mga batang ito. Salamat po sa buhay ni na Ate Nelson Bossing. Patuloy mo nga pong pasaganahin ang kanilang palaisdaan at ang kanilang pang mga hanap buhay at ang lahat ng gawa ng kanilang mga kamay. In Jesus' name, amen and amen.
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 Say amen!
Kain na. Baydo yung isda, ah.
Oo, kanya-kanya sandok ng kanin, ha?
Ah, upo na, upo na. Upo tayo po.
Kailangan.
Sorry.
Kain na po.
Ito na ako ng kutsara, Daddy at pa.
Oh, wow, mataba, ah.
Meron ako ng
Sarap!
Wow, oo.
Eh, isa, bakit ba doon isa? Tignan mo.
Akin ko na rin.
Hindi kinakalawang inyo inyong mga kutsara, hani.
Mukbang. Ikaw, wait lang.
Gawa ng ano ba?
Ah, mainit.
Wow, mataba rin, Andres.
Wow, sarap! Thank you po.
Oh. Oh, ito sa inyo, ah, mainit pala, ah.
Andres, ah.
Taba ng alimango, Andres. <laughs>
Mm.
Happy si Andres, mami.
Yan, kain na.
So happy.
Oh, pwede pa yung isa.
Lalo na pag madami.
Okay nyo na.
Putol kayo.
Uh, pag maraming nakain, no, nasabay-sabay.
Nakain. Mm-mm, sabay-sabay.
Kaya na eh.
Siya ito, ah. Oo. Kain na po. Ah.
Aba, si Andres lang ang masaya, oh. <laughs> Ganyan dapat. Pagkain na ay happy. May sipit o wala, Andres, no? <laughs>
May sugpo, wala. Yung, da po yung, ano, meron pa yun.
Oo.
Yung dulo, yan, meron pa yan.
May martilyo man din. Nahan yung martilyo natin. Yun ang yung pampukpok.
Ito pala napakalalim.
Hmm.
Maputo ko.
Paglusong namin ay ako'y basa ka agad.
Nasa yung battery.
Saan?
Ay doon sa kantuhan doon.
Anong ginamit po patuktok dapat?
Yung tabi doon ay aba, hindi katulad dito.
Ano? Ituktok.
Uh, hatiin ko ito ah, sa inyo.
Gat mo kay Andres.
Yan pa yung sa dalawang kilo ito. Yung dilaw ang kinakain ko, masarap yung dilaw.
Yes?
Eh, eh, para itong, ah,
Ah, mainit pa.
Ano ba, malaya ka?
para itong ano ni Emilio eh.
Aba, ito iyo.
<laughs>
Pagpupukpok kita.
Oh, kagat Andres.
Oh, dapo.
Napo. O, baron ko ba yaman?
Oh, dapo.
Salamat po.
Yan. Oo, laki ng
Tikman mo yung
Ito ito yan tayo.
kagat.
dilaw.
Oh, Batutoy, sa iyo itong kap kaputol.
Ah, matutoy daw.
Yo, ay, grabe po ang tabaw.
Tikman mo ikaw.
Oh, ba't kayo hindi magsabaw pati?
Ah.
Oh, may masarap ang sabaw.
Magsabaw kayo at uh, may sabaw tayo.
Oo. Magsabaw kayo.
Be.
Ah.
Kain po. Ako'y, oo, inakay masarap at may kamyas, mami.
Kaya nga.
Mm, sarap ng kamyas.
Oo.
Mm.
Hoy, oh.
Ay, doon ito makita sa mga camera.
Saan niya? Abay, kainin mo yan ah.
Akin itong isda.
Ayoko na. Kaya ko na lang.
Sa akin, dati lang.
Ako'y busog. Ayoko na yan.
Bawal naman sa'yo ang ano.
Oo.
Tilapia ang akin.
Ah. Gusto mo ito konti lang.
Tama?
Ito isa lang.
Mm.
Ayaw ni Batutoy na itong kulay dilaw.
Bakit siya?
Akin na. Ay, nakuha ko na.
Iyan nga, yung taba, yung dilaw.
Mm-mm.
Kaya yung masarap.
Masarap pa man din.
Mm. Sarap pa man din yan, batutoy.
Ah, sarap.
Malinamnam, parang itlog na.
Masarap pa makupok ko.
Mm.
Bano? Ganun.
Masarap ito.
Ganun, pamukpok ka.
Binibigay. Kaya mo na yan.
Ate, pamukpok.
Ayaw mo, ayaw yata ni Batutoy.
Bano sa harap mo?
Ayaw mo Batutoy ng ganyan?
<laughs>
Ba't binibigay mo? Masarap ito. Nakakain ako ng isang.
Ano kay Andres?
<laughs> Ayan po, at nagagayak na kami at kami papunta muna sa bahay.
Sa akin na yung susi, mami.
Idadaan po ni White yung mga bote ng alak ni Bossing. Ayan guys, at pinapapitas ko na po kay Janet yung talong para madala sa nakar, kanananay. Napitas na rin po si White ng sili.
Dali, lagay mo muna dito ah.
Ayan po ang na-harvest. Yan po, at kami pupunta muna sa bahay para maibaba yung mga dala ni White na mga bote ng lambanog ni Bossing. At
Ayan po si Ate Nels, excited sa kanyang...
salinan ko na muna, han eh.
Oo.
Mamaya na dikitan.
Excited sa kanyang bagong bote. Ayan, wala.
Ito matagal ko ng pangarap na magkaroon ako ng boteng paglalagyan.
Ah, uh, sarili mong bossing lambanog.
Tapos may sticker.
<laughs> Yan ay may first time pa. Pagka may gusto ka pang ipabago sa design o ano.
Oo.
Kumbaga may tayo nag-e-experiment pala.
Yan ay seven hundred fifty milliliters. Parang yung regular size na wine.
Talaga namang ang kulay niya ay parang tubig.
Oo.
Napakalinaw. Kaya hindi kailangan ng burukal. Hindi pa pasmado.
Hmm?
Yan, okay na yun. Paano ba iyan?
Ay, first time ko din nga lang. Oh.
Ah, <laughs> sa iyo muna yung itim.
Ah.
<laughs>
Yan ay dap-, basta't una yung taas.
Ah, ganayon.
Yan, oo. Para walang hangin.
Ah.
Una ay may, oh, masama ang gawa ko.
Oh. <laughs>
Ang ganay, oh.
Nabaluktot yung gawa mo.
Kaya nga.
Baka pwedeng hawakan.
Ay, baka.
Saan? Mamimingwit ka na doon?
Ay, pwede nga hawakan. Oh, maganda.
Oo. Para hindi ito, ah, kulubot.
Oo.
Maging kayo nabinyagan na, eh, nung una kami na pala.
Oo, maganda ini. Yung gawa mo.
Oo, maganda yung gawa ko.
Sige, damihan mo pa ng lutong-luto. Para lutong-luto yung pagkaka... Ano, oo.
Kakasil.
Eh, yung eh, ganun ganun, uno, yung...
Ah.
Para... Baka manginit naman yung...
Okay na yun.
Ay, ikaw, oo. Maganda ini, lutong-luto.
Oo. Ha?
Bakit may lakad na ibang kulay?
Bakit?
Tignan mo.
Maganda, bossing, oh. Sealed na.
Wala na yata. Tignan mo!
Bakit?
Ano, wala na.
Bakit may...
Anong kulay?
Nakikiano si Kulay orange.
Honey? Ibang kulay ng ulap.
Kaya nga.
Nasaan? Ano ho?
Hindi ka na nagpapaaraw.
Ah.
Hindi ka na
<laughs>
O, nakikiano, nakikiano.
nagpapaaraw.
Parang may rainbow.
Nakikiano. O, tingnan mo, Andres.
Ah.
O, tingnan mo. O, ba yan, Andres?
Wag at masakit sa mata ko. Papaaraw ikaw. Sino kamukha mo daw?
Ayan po yung labas. Oh, may rainbow kaya ano.
Kaso ka na si Andres, maba?
Maganda po ang kinalabasan. Oh. Bossing Lambanog. White, thank you so much.
Ah, maganda nga.
Oh, matagal ko nang pangarap na magkaroon ng ganito.
Sama lang talaga yung gawa ko. Oo.
Salamat. Pag ano, ako magpapa-order na lang ulit sa iyo pag, uh, oo, ng lagayan, tapos ano.
May sarili ka ng product. Iya. Parang, oh, ganda. Ah, ini, oh.
Oo.
Ah, mami.
<laughs>
Ay, ganda, Daddy.
Social.
Social.
Ah.
Pwede nang halimbawa mo dalhin siguro ito sa ibang bansa rin.
Uh, Bossing Lambanog.
Parang binili sa duty free.
<laughs>
<laughs> Oo, oh, masyadong nanginit yung bote pero okay lang.
Ah.
Pero basta, ganun, maganda ini.
Oo.
Social ba?
Salamat, Janet, sa pag-order.
Oo. Ito po'y pure. Siguro meron ka pa rin ibang variety na may babad o wag na. Lahat ay ganito.
Wala, lahat ay ganito.
Lahat ay pure lang. Ano, sila na magbabad.
Ito po ay organic na lambanog ni Bossing.
Oo.
Gawa sa nipa o sasa.
Yan po, ngayon naman ay magpapalipad ako ng drone at meron po akong mga ipina-adjust kay White dito po sa settings ng drone.